Hello guys, kani si Mariah. Yan, gihuktan og lubid pero ano lang ni iyang hukat, guys. Oh, yan, luag lang na siya. Ano siya. Yan, buyag na. Buyag naman si Mariah. Okay na si Mariah. Ano siya man eh. Ah, mao ni si Mariah na oo. Ang iyang mata mapula-pula. Orange iyang mata ani, orange. Ayan, oh, tanaw sila. Yan, orange ug black. Ayan, ang iyang color. Yan, mao ni ang color. Gawigel-wigel sa iyang buntot. Mao ni si Mariah na ho, guys. Oh. Yan, bait na ni Mariah, oy. Gihuktan ni si Jack kay gusto niya mogawas. Eh bawal man mogawas si Mariah kay naay mga sakyanan. Mao nang itali na lang. Pero ang iyang hukot ani luag ra. Di man ni siya matuok, guys, kay naman na siya ano din oh. Di basta-basta na matuok. Ayan. Babay na, Mariah. Babay na. Babae ni si Mariah na mo. Oh. Ang anak na ni siya pero wa maano yung mga anak. Na. Babay na, babay. Kay mo ano ko mo. Sud na ko sa balay. Dali na. <laughs> Ganahan gina si Mariah basta dinhi ako kay dinhi man na siya maglingkod-lingkod sa tapad ko. Dako na ni si Mariah, buyag. Buyag oh. Ayan siya, guys. Oh. Buyag na siya nga pakit. Oh, dako. Bugat gani. Padala ani oh. Yan. Ito. Ugma maligo na pud ta ha. Kanunay na nako liguan, guys, kay init pa na kon.